Tara, samahan nyo kami sa A C A B Second Open Invitational Summer Bird Show. Ginanap last May twenty-five ngayong taon, isang mainit pero masayang araw kasama ang mga tropa at syempre, ang mga bida nating alaga. Ito, yung mga trophy at iba pang mga papremyo na siguradong isa sa pinakamagandang matatanggap ng isang mag-iibon sa libangan na ito. Maaga pa lang, may mga nagkakape na, may nag-aayos na ng mga mesa, at yung iba nagmamasid lang muna. Di man namin napakita lahat ng behind the scenes, pero believe me, ramdam mo na ang excitement kahit kalmado pa ang paligid. Unti-unti nang pumapasok ang mga entries. Nandiyan na ang mga kaibigan natin sa hobby mula sa iba't ibang lugar, may mga bitbit na show cage kasama ang mga barkada at mga ibon na matagal nang inihanda para sa araw na ito. Registration check, show cage rental check na rin, kompleto na ang tropa at malapit nang magsimula. Inilalatag na ang mga entries. May kanya-kanyang spot ang bawat entry parang classroom arrangement, pero mas colorful at mas maingay. Ito na yung pinakaabangan. Ang mga alaga na pinaghirapan, pinaganda at inensayo para magpakitang gilas sa mga judges. May mga first-timer, may mga veterano, pero lahat sila, kung ako lang ang tatanungin, ay qualified para sa mga papremyo. Sa puntong ito, i-enjoy nyo muna ang mga mata nyo at sipatin kung sino ba sa mga ibon na to ang napipisil nyo bilang manalo.
Shout out sa tropang A C A B na walang sawang nagtutulungan mula umpisa hanggang ending, wala silang bayad dyan ha. Teamwork talaga.
Konting meeting, konting tawanan, at kapag narinig mo na to, one clap, one tap, ready na ang Team A C A B para sa pagsisimula ng event.
Thank you for dropping by. Thank you, Boss Mike. Sino pa?
Ito na yung critical stage.
We would like to thank Mister Arnel Aldave para dito sa party.
Umiikot na ang mga judges, tahimik ang paligid, focus sila sa posture, feather condition, stance, parang pageant para mas makulay.
So, ibigay natin sa mga Sir Arnel, thank you, thank you, thank you sa walang sawang uh, pagtulong. So again, just sit back and relax. Pwede tayong umupo ron, ha? Nag-provide kami ng mga tatambayan natin. And also, meron tayong mga restaurant para hotel branch. So, sit back, relax, babalik kami mamaya sa Party Ladies Trend. Our first. Thank you.
Siyempre, habang nagja-judge, kami muna ay kakain. Energy is life, lalo pag show day. Salamat sa mga nag-sponsor ng pagkain ng tropa. Ipasilip naman natin yung ibang mga kaganapan habang naghihintay ng judging. At binuksan na ang pinto. Pasok na ang mga bisita. May tropang breeder, may curious na tita, at may mga batang amazed sa mga ibon. Kahit di ka hobbyist, mapapastop ka talaga. Ganda kasi ng mga ibon dito.
Okay, let's start. Start with Mister William Ernie, our former Vice President. Pwede pakibigyan na daan.
And before we move on, konting shoutout muna to our past officers, current officers, sponsors, and everyone na tumulong, maraming salamat. Kung wala kayo, wala tong event na to.
Jack Bonido. O baka gusto niyo mag-ahon Somewhere sa Indang, ha? Rio Villanueva. Dito, sir. El Orsolino. Uh, aming Santa Claus. O, picture. Picture. Kubo. El Cubo Resort. Thank you, sir. President, please join us. Ikaw mag-award. Award ko na. Thank you. Si Mister Brixton, nakita ko rin kanina. Salamat for dropping by. At si... Uh, pinakita ko kanina. Anyway, ah, si Sir Rupert. Yes, Sir Rupert. Thank you for dropping by, Sir Rupert. And also S B C, si Pangulong Mar, nakita ko. Marty Guzman, thank you. Thank you.
Nagsimula na ang awarding.
Okay, let's start the ball rolling.
Dito, medyo tahimik na nakikinig ang lahat, kabado at nagbabaka sakali na isa ang pangalan nila sa natawag.
Please, sounds. Let's start with Lovebirds one, Group one. And in first place, also, Richard Salazar with entry number one nine zero.
Bago ang lahat, congrats sa lahat ng mananalo, pero syempre, congrats din sa lahat ng sumali.
Siya rin.
Ang importante, nag-enjoy tayong lahat.
Picture.
Tara at i-enjoy natin ang awarding.
Okay, salamat po. Group five, Lovebirds one, third place. Entry number two, five. Sir, picture, sir. Picture, sir. Thank you. Number two, Group two. Third place, entry number three three zero, Pacific Aviary. Yun. From Batangas, ha? All the way from Batangas, palakpakan natin. Dito, sir, dito. Dito po. Second place, entry number three one four, Michael Medalla. And first place, entry number three one five, Jason Carranza. Picture na po. Well, picture na, sir, picture. Nice picture. Alright. Thank you for dropping by. Number two, group three. Third and first place, entry number four zero zero from Naic, Richie Quinto. And picture. And first place, entry number four six four, A I Tam D C. Sorry, Al Tam D C. Picture. Jason Carranza. And first place, entry number five three eight, Mister Al Tao D C. Wow. So, pagka to, alam niyo na, dalawang first place. Four picture. And entry number six zero zero, Nestorio Rogerio. Yun. Okay, thank you. Ito, John Manumba. And first place, entry number six three one, Jericho. One. Picture po, picture. Parakeets, thank you. Parakeet Group two. Entry number six, Lambilay. Mark Pervar. Second place. And first place, entry number six nine three. Pare, ah, konti ano, baka picture. Thank you. Parakeets Group three. Third place, entry number seven four four, Ralph Peñaranda. Nagpagupit pa po yan. Second place, entry number seven five zero, Salvi Tacos. And first place, entry number seven zero one, Richard Salazar. Wow, apat. Picture, picture. Okay, Parakeets Group four, third place, entry number seven nine eight, Dario Valerio. Okay, salamat po. Parakeet Group number five. Picture. And group number six, huwag na po kayong bumaba sa place and first place. Picture.
Okay, Bachi Rizal. From Rizal. Oh, pumogi ka ngayon. Pogi. And first place, entry number nine four seven, Victor Marcario. Sir Vic, yo. Thank you po. Picture. Uh, Jericho Group two. Thank you. Marcario. Yeah. Okay. And first place. Sorry, second place, John Rivera. Mister John. Mister John Rivera. O baka may representative oh, from Class King. O, picture. Finches Group two. Paul Morgan. Pogi. Tacos. Ang pinaka-pogi. First place, one one nine eight, Jonathan Carpio. Right. Okay na. O, picture, picture. Okay, ito na totoo. Cockatiel, Group one. Oh, sorry. Rudy Marasigan. Yun. Hindi Rudy Kayangan. Veros. Alright. Ito na. Alright. Picture. Oh, wag na, wag na kayo alis ha. I-award natin yung Lovebirds one. Number one four four with black. Tsaka Supreme courtesy of M J R Z. Thank you, thank you, M J R Z. Anong ano to? Lovebirds one, Mike Pilon.
Plus, yung art na courtesy of ano, Mister Candawe. Five. Again, Bemo Supreme from Adrian.
At ito yung mga nag-best in category. Para sa mga bago at hindi pa nakakaalam, ang best in category ay yung mga ibon na pinakamaganda sa kanya-kanyang hanay.
Palakit. Entry number seven zero one.
Mula dito sa mga nanalong ito, pipili naman ng best in show.
Richard Salazar. Yeah, yung art din, courtesy of Mister Candawe. Sa Bachi. Bachi. Entry number nine five. Oh, dito ka, no? Okay, gano'n. Tama, gano'n. Tama. Yan. Drum roll, please. Ito na.
At ang pinakahihintay ng lahat, best in show.
Best in Show.
Ito na yung ibong may X-Factor, yung pinakamagaling, pinakamaganda, at pinaka sa lahat.
A C A B Summer Second Open Invitation twenty twenty-five is...
Congrats sa may-ari.
Kabit mo na!
Galing mo mag-alaga, boss.
Kabit mo na! Ikabit mo na! Sa kabit. Wow! Entry number one four nine, Jonathan Carpio! Champion! Maraming maraming pong salamat. Maraming salamat sa ating mga judge. Sa mga tumayo, sa mga sumali from Batangas, thank you. From Bulacan, from Rizal, from Pampanga, thank you. Thank you, thank you. Five minutes.
Quick close-up sa best in show. Kung pwede lang magpa-autograph, ginawa na namin. Ito talaga yung moment na masasabi mong, oy, next time, sana alaga ko naman yan. Ang gandang ibon, di ba? At dito na nga nagtatapos ang A C A B Second Open Invitational Summer Bird Show. Maraming maraming salamat sa lahat ng lumahok, tumulong, bumisita at sumuporta online man o on-site.
Lalabas na po tayo para maibalik na natin. Babawi tayo sa aga.
Sa simpleng event na ito na ipakikita natin na buhay na buhay ang passion sa birdkeeping community.
Malamig na malamig na yung
Hanggang sa muli, salamat!